Ayan mga katungkod, ano, meron na naman tayong budol dito. Ayan, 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 ayan. So kung titingnan po ninyo, kala ninyo mga tabletas, no? Kala ninyo mga tablets. Hindi po yan tablet, no? Magic towel po yan. Ayan. So titignan po natin kung paano ito naging magic towel. So mag-eksperimento po tayo. Okay, so ito lang maliit siguro ang buksan natin. Ayan. So syempre, ay bubuksan natin yung towel. Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan. So, yung maliit lamang na towel yan, guys. Yung mas malaki ay, face towel lang po yung kalalabasan niyan. Yung malaki ay tuwalya. Yan, ito po yung malaki tuwalya ang kalalabasan niyan. So, ayun, binabad na sa tubig. So, pansin nyo guys, lumulobo. Lumulobo, tumataas. Tumataas. Amazing, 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 amazing. Naging face towel. Oh, amazing, guys. Guys, ang laki, <laughs> guys. Magic.
Face towel ba yan? Yan, malapit siya.
Naging face towel yung maliit na bilog. Kalain mo yan. Oh, mataas. Oh.
Face towel ba yan?
Oh, ay, amazing.
Ito naman sila, baso.
Amazing! Naging tuwalya. <laughs> Naging face towel. So, ito naman po guys, tong isa, tong mas malaki na to, pag ito naman binabad ninyo sa tubig, magiging kumot po ito, magiging blanket.
At siya po ay water absorber.
Ayan. At ito po ay nag-a-absorb ng tubig.
Water.
Ayan. So, gagamitin na po natin syempre mga katungkod, no? Ayan. So, ito.
Hindi yan. Talaga.
Ayan.
Talaga, ito lang.
Nagbibideo.
Ayan.
Ay.
May tuwalya na tayo, guys. So, ganoon talaga guys ang technology natin ngayon. Hindi natin alam kung bakit ganyan-ganyan nagmamagic-magic na. Ginoo ka lagi, oy. Yung mga imposible. Ito guys, kung kayo ay magta-travel sa abroad, good for travelers to kasi yan, kung pupunta ka ng abroad, Diyos ko po, ganyan lang ilalagay mo lang, ilalagay mo lang sa wallet mo.
And also for adventurer.
Di ba ilalagay mo lang sa wallet mo, meron ka ng tuwalya at kumot.
Adventurer.
Diyos ko po, oh. Ito, meron ka ng face towel na malaki. Eh, di lalo na tong kumot. Oh, lalo ito blanket. Oh. Di ba? Ayan.